Ito po si Abcedee Ferrer at samahan mo ko para sa isang maikling refleksyon sa ikatlong wika ng Panginoong Hesus noong siya ay nasa krus ng Kalbaryo. Sa John chapter 19 verses 26 to 27, nakita ni Jesus na nakatayo ang nanay niya, katabi ang mahal niyang disciple. Kaya sinabi niya sa nanay niya, "Nanay, ayan po ang anak niyo." At sinabi niya sa disciple, "Siya ang nanay mo." Simula nun, tinuring na siya ng disciple na member ng family niya. Kaagapay sa talatang ito makikita na kahit sa mga huling oras ni Jesus sa mundo habang dumaranas siya ng matinding suffering sa krus, siya ay responsable at may mapagkalingang puso na anak. Sa kabila ng kanyang matinding paghihirap, pag-alala sa kapakanan ng kanyang ina at sa sakit na nararanasan nito ang nasa isip niya. Mas nakatuon siya sa sitwasyon at nararamdaman ng kanyang ina. Bago pa man siya mawala, ibinilin niya ito sa malapit niyang disciple na si John para masiguradong may mag-aalaga rito. Hanggang dulo, hindi niya pinabayaang maiwang mag-isa ang kanyang ina na si Mary habang tinutupad ang plano ng Diyos na pagliligtas sa sanlibutan. At dito makikita na hanggang sa huling oras ni Jesus sa mundo, nanatili siyang responsable na anak. Nanatili siyang may pagpapahalaga sa kanyang magulang at ibang tao. At nanatili siyang sumusunod sa batas ng Diyos hanggang sa wakas. Sana maging encouragement ang ginawa ni Jesus na kahit nasa mahirap kang sitwasyon o pagsubok ng iyong buhay, magawa pa rin nating isipin hindi ang sarili, kundi ang kapakanan ng mga mahal sa buhay. Maipadadama mo ang pagpapahalaga sa kanila kahit sa simpleng kaparaanan. Marami ka mang pasanin o mga bagay na iniintindi. Nawa hindi mawaglit sa iyong isip ang mga bagay na higit na mahalaga. At yon ang mga relasyon na mayroon ka. Relasyon sa Panginoon, sa iyong pamilya, mga kapatid, mga kaibigan, katrabaho, kapitbahay, at iba pang mahalagang tao sa iyong buhay. Ang mga relasyon na ito ay ipinagkatiwala at ibinigay ng Panginoon na may kaakibat na responsibilidad. Nawa sa kabila man ng mga paghihirap, mai-extend o maiparamdam ang pagmamahal, pag-aaruga at pagpapahalaga sa mga taong pinlace ng Panginoon sa iyong buhay. Ito po si Abcedee Ferrer.